Sa iban pa nga balita, duha ka tuig nga bata sa Carles, Iloilo, aksidente nga nagsulod sa kaldero nga may mainit nga sabaw sang batchoy. Bata ginbawian sang kabuhi sa ospital. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok.
Fourth degree burns ang naangkon nga paso sa lawas sang duha ka tuig nga bata nga si Baby Kaiden matapos nga malapnos ang panit sini sa nagsulod sa kaldero nga may mainit nga sabaw sang batchoy. Natabo ang insidente sa Purok 3, Barangay Pantalan sa Carles, Iloilo. Sa panaysayon sang iloy nga si Janet, nagabaligya ini sang pagkaon sa bilasyonan sang iya pakaisa sa Agosto 8. Wala sini natalupangdan nga nagahampang si Kaiden sa iya likod. Nakibot na lang ini sang nabatyagan nga nagtupa ang bata sa kaldero.
Nabatyagan ko na lang, nakibot ako nga naghugampal sa ma'am, nakasulod na, nakita ko saya, nagapungko na siya sa kaldero nga may saba mo to ginbakat ko sa dali, kagin nangayo ko tabang.
Ginathag man sang iloy nga wala nagaindakal ang sabaw sang batchoy bangod isa ka oras na ini nga nabakit halin sa kalan. Nakadalinas kuno ang bata bangod natungtong ang kaldero sa duta, diri ini nagtupa. Dali-dali nga gindala sa ospital ang bata. Agosto 13 sang ginbawian ini sang kabuhi sa Western Visayas Medical Center.
Sa comments nga amo na ko no ginabayan ko ng bata ko nga gisulod ko sa kaldero, abo Diyos ko gatulo pa lang luwa ko sa mga comments sang tawo.
Si Kaiden ang agot sa apat ka mag-ululutod. Ang kapulisan may panugyan naman sa mga ginikanan.
So yung mga ages na mga ganyan siguro, mga 1, 2, 3 hanggang 5 siguro, eh, tignan natin talaga na secured sila, malayo sila sa hazard like mga electricity, mga ganyan, mga apoy, mga ganyan po. Para makukulit po yung mga bata, kaya doble ingat po talaga sila.
Palaligban naman sa pamilya ang ila balayran sa ospital, gani nagapangayo sila sang bulig sa publiko. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.